Mas uminit pa ang issue sa umano'y paglobo ng bilang ng Chinese students sa Cagayan kasabay ng bantang pagpapasara sa mga paaralan sa lalawigan. Ano naman kaya masasabi ng ilan nating mga kababayan sa Cagayan? Si Benji Durango sa detalye.
Baka magka-revolusyon sa Cagayan. <laughs>
Ito ang sagot ni Governor Manuel Mamba tungkol sa isyong kinakaharap ng mga private university sa Tuguegarao. Seryoso kasi si Cagayan 3rd District Representative Jojo Lara na dinggin sa Kamara ang posibleng pagpapasara umano sa mga eskwelahan dahil sa pagdami ng Chinese students sa Tuguegarao at diploma for sale. Sabi ni Mamba, posible itong magbumerang sa bansa.
So that's so unfair. Eh kung paalis kayo ng mga Chinese dito na wala namang basihan. Baka mamaya, paalisin yung mga nasa Hong Kong na Pilipino, nasa Macau na Pilipino.
Itinuturing kasi ni Congressman Jojo Lara na alarming ang mga Chinese exchange students at makikita silang nagkalat sa Tuguegarao. Linggo ng gabi, puno ng tao sa isang night market sa Tuguegarao. Sa mga ganitong pagkakataon daw kasi makikita ang mga Chinese national.
Very alarming na kasi dito ang nangyari na all over makikita mo may mga Chinese students dito, no, na pag tuwing may papasukan daw na mga establishment dito, may mga makikita ka. Purely Chinese daw ang nag-enroll, about 4,600 nga ang sinasabi nila.
Hello po. Ala, nay! Nay!
Maraming estudyanteng Pinoy, pero bukod sa dalawang chinitong kabataan, wala kaming nakitang iba pang Chinese student na nakikinood din ng concert ng gabing iyon. Sa report na inilabas ng NBI, higit 1,500 ng Chinese exchange students lang ang nabigyan ng student visa ng Bureau of Immigration. Lagpas 400 na nag-aaral dito, habang higit 1,000 Chinese student naman ang nag-avail ng distance learning program at wala sa Tuguegarao. Nasasaktan ngayon ang Commission on Higher Education Region 2. Sabi ng CHED, walang foreign students na naka-enroll sa mga state university sa Tuguegarao. Pero meron sa St. Paul University of the Philippines na bahagi ng internationalization program ng mga paaralan na matagal na rin palang ginagawa rito. Kung tutuusin, education tourism ang isa sa pinagkakakitaan ngayon ng probinsya ng Cagayan. Mas magandang araw ito sa mga regular tourists dahil mas matagal na nanatili sa kanilang lugar ang mga banyagang estudyante.
Eh kung pumupunta ang turista, napakaswerte namin, di ba? Excited kami, lalo-lalo naman estudyante, na turista na hindi mag-stay na isa, dalawa, tatlo, apat na araw. They will stay dito for months or even years to study.
Noong nakaraan pa ito napansin ng lokal na pamahalaan. Bago pa magka-issue, nag-request na sila sa PNP na ma-profile ang mga dayuhang estudyante. Pero walang reported untoward incidents na kinasangkutan ng mga estudyante. Wala rin kahit ni isang blotter report ang mga dayuhan.
Wala po talaga kaming recorded na illegal activities or alarming activities o suspicious activities ng mga Chinese nationals na nandito po sa area.
Nasa meeting pa ang mga opisyal ng SPUP sa Tuguegarao kaya di namin nakausap.
Pero sa labas ng paaralan, sinubukan ko makipag-usap sa mga estudyante.
Wala din naman po as long as yung intention po is like mag-aral po talaga.
Wala naman po ako naririnig about problema sa mga foreign students po.
Wala rin daw dapat puwang ang diskriminasyon.
Hindi po dapat tayo magmasama ng kapwa-tao din natin, sir. So, siyempre, taga-ibang bansa sila, so dapat natin galangin sila, of course.
Ang tanong ng mga estudyante, bakit ba ito naging usap-usapan? Nadatnan ko rin sa flag raising ceremony sa provincial capital si dating PNP Chief Edgar Aglipay. Inendorso siya ni Governor Mamba na hahalili sa kanya sa 2025 senatorial and local elections. Maugong na makakatunggali niya si Zara Lara, asawa ni Congressman Jojo Lara na naglabas ng issue.
Sakripisyo kay Manong Egay ito.
Isang taon bagong eleksyon, nagsisimula ng magpakilala mga kandidato. Noong nakaraang halalan, lagpas 700,000 registered voters sa buong probinsya. Halos 80% ang voters turnout dahil mataas ang political awareness ng mga taga-Cagayan. Isa ito sa puntahan ng mga kandidato sa national positions. Ang napipintong investigasyon at pagpapakalat ng puot sa Chinese community sa probinsya, isa raw paraan para idiskaril ang kasalukuyang gobyerno sa Cagayan. Benji Durango, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.